Yaya, ano bang ginagawa mo dyan? Bakit nandiyan ka? Pakiramdam mo yata kapamilya ka, no?
Ano ka ba? Pinaupo ko muna. Pakainin mo muna. Kakarating lang eh.
Alam mo, dapat kapag kasambahay, alam kung saan ilulugar ang sarili.
Pasensya na po. Pasensya na po.
Pasensya, pasensya. Oh, C J!
Ano?
Ano ba hinihintay mo? Ayusin mo yung mga gamit dyan.
Ba yan? Halika na nga! Lagi naman ako pinapaglinis.
Ba yan, kuya? Nakain pa kami.
Kakainis naman.
Mga batugan.
Ang aga-aga, ang init ng ulo mo. Kumain ka nga muna.
Pasensya na po, madam.
Naku, huwag mo intindihin yan. Kumain ka muna dyan. Kain ka lang.
Oh, Yaya, ano pa hinihintay mo? Di ba pinagluluto kita ng tinola? Kung ako sa'yo, tingnan mo yung kuya mo kung dumating na at baka nandyan na sayote.
Sige po.
Madam, salamat po. Pasensya na po ulit. Boss, pasensya na po.
Hmm. Okay lang.
Pasensya, pasensya.
Kaya aga-aga, ang init ng ulo.
Nasaan wallet ko?
Eh, di ba nilagay mo kanina dyan?
Nilagay ko nga dito kanina. Eh bakit nawala?
Eh di hanapin mo. Hanapin mo muna. Isa ka rin pambihirang buraraka eh. Baka pag burara ka sa mga kapatid mo, burara ka din.
Wala dito ang wallet ko! O ano, Casey? Sino gusto mong pagbintangan ko?
Aba, ewan ko sa'yo.
Anong ewan ko? Tawagin mo nga yung bago natin kasama dito sa bahay. Kuya, ano?
Malay ko. Akala ko lagi mong bitbit yung wallet mo.
Lagi ka lang, ganyan ka lang lagi eh. Magmasid-masid ka rin naman.
Eh di palagyan mo C C T V itong bahay.
Sa pagiging bur... Sa pagiging burara mo, napagbintangan mo ang mga tao, hanapin mo muna.
Tawagin mo na si Yaya dahil sure na sure ako siya ang kumuha ng wallet ko. Dito ako nakaupo kanina eh.
Malamang. Ito, ito, ito. Tol, ito. Ito sigurado ko kumuha eh.
Sir?
Labas mo yung wallet ni Utol.
Dito pala. Ang magaling na Yaya.
Wallet po?
Ilabas mo na, nagbabaang-maangang ka pa.
Sir, hindi, wala po akong kinukuha, sir.
Kinuha mo ang wallet ko. Ikaw lang naupo doon sa inupuan ko.
Sir, niyaya lang po akong kumain, sir. Wala po akong kinukuhang wallet. Kanina pa po ako naglilinis dito.
Tamo ate?
Sinasabi ko sa'yo eh. Pagka burara mo, ayan, pinagbibintangan mo si Becca.
Parang kasalanan ko pa.
May history tayo mga katulong, di ba? Mga magnanakaw.
Alam nyo kayo, hindi na kayo nadala. Doon sa kabila, na looban na tayo. Dito, nagpasok ka pa ng bagong... Sino ba nagdala dito?
Yung driver mo.
Si Marvin?
Sino pa ba?
Marvin!
Ah, Boss Jeff! Yes, boss.
Kuya.
Di ba ikaw nagpasok sa kanya?
Ah, opo, sir.
At kapamilya mo siya, di ba?
May pro- Opo, sir. May problema po ba?
Meron naman. Kinuha lang naman niya ang wallet ko.
Ay, Sir Jeff, hindi po namin magagawa. Hindi po magagawa ng kapatid ko yan, sir.
Anong hindi?
Kahit mahirap po kami, sir, hindi po namin magagawang magnakaw, sir. Hindi po, wala pong ganun sa pamilya namin.
Paano mo nasabi? Eh, siya lang ang umupo doon sa inupuan ko kanina.
Sir, hindi naman po ako pinalaki ng magulang ko para magnakaw po. Kaya po ako nagtatrabaho.
Hmm, tama na. Kinukakakonsente mo sa kanya. Kasalanan ko na ngayon.
Ganyan din sinabi na nakaraang katulong namin.
Tandaan nyo ha, pag hindi ko nakuha ang wallet ko within this day, dalawa kayo mawawala ng trabaho.
Sir,
Intindihan nyo ba yun?
Teka nga, maigi na ito. Hanapin natin yung wallet mo. Ano naman?
May kinuha ka bang wallet?
wala, kuya. Kanina pa ako naglilinis dito. Niyaya lang din naman ako ni madam kumain eh.
Oh, sige, eh.
Ay naku, pagpasensyahan nyo na yun ah.
Ma'am, eh, wala naman pong kinukuhang wallet yung kapatid ko. Tsaka, nakaka... Ma'am, ang tagal ko na po nagtatrabaho sa inyo. Alam niyo naman po yung loyalty ko sa pamilya niyo, madam. Hindi, kahit marami po kami nakikitang mga alahas ni sir, yung mga cellphone po niya, na sampo, hindi naman po namin kinukuha.
Alam ko yun. Siguro nad- nadala lang yun kasi di ba nanakawan nga kami nung nakaraan.
Yun nga po.
So, nawala yung nagka-trust issue na yun. Ang maigi nito, tulungan nyo na lang kami hanapin yung wallet niya.
Opo, ma'am.
Sige, sige po, ma'am. Sige po. Tara, Becca.
Pasensya na po.
Oh, ate, tingnan mo ginagawa ng dalawang to. Di ba sinabi ko hanapin yung wallet ko?
Sir, naghanap naman po ako, sir. Inikot ko na po yung bahay eh. Hindi ko po talaga nakita, sir eh.
Sir, hindi ko rin naman po pwedeng pabayaan yung trabaho ko sa bahay.
Sumasagot ka pa eh. Eh kung tumawag kaya ako ng pulis ngayon?
Sir. Sir.
Kuya, bantayan mo mabuti to. Siguraduhin mong huwag silang makakalabas ng building na to.
Sige, akong bahala sa mga yan. Tumawag ka ng pulis.
Oh, ano nangyayari? Ano kaguluhan to?
Ito kasing dinala ni Marbs na katulong. Malikot ang kamay. Nawawala yung wallet ko.
Eh baka naman kasi kuya ko sa mo lang nilapag.
Ito ba yung hanap mo, kuya?
Eh ito naman pala eh.
Ay naman pala eh.
Nakita ko kasi na nakuha ko siya kanina. Ikaw pala yung burara din kasi.
Eh, si kuya naglilinis-linisan pa, isa ka rin pala sa burara dito sa bahay.
Naghugas kami pa. Ito na oh.
Ba nasa iyo kasi to?
Eh kasi napulot ko kasi <laughs> kanina. Hindi ko na nakita. Andito kasama ng jacket mo.
Marbs, Rebecca, pagpasensyahan niyo na ako ha, masyado ako naging padalos-dalos.
Sir.
Okay lang po, sir. Ah, alam niyo naman po hindi po namin magagawang mag, ano, mag, ah, gumawa ng masama sa pamilya niyo, sir. Sa sampung taon po nagtatrabaho ko sa inyo ni ma'am. Tsaka mabait po yung kapatid ko, sir.
Marangal po ako nagtatrabaho, boss. Kailangan ko lang din po talaga magtrabaho ng maigi kaya pinagbubutihan ko. Pero hindi ko po intensyon na magnakaw sa inyo.
Humingi ka ng pasensya dyan ako.
Pasensya na rin, di, di maiwasan kasi sa mga, alam mo naman, Marge, aware ka sa mga nangyari sa mga nakaraang
Makapagbintang kayo.
Opo.
taga, taga kasambahay natin, di ba?
Yun nga, sir eh.
Siguro nagkaroon lang ako ng phobia or na-trauma lang ako sa nangyari nung nakaraan. Pagpasensyahan niyo na ako.
Pasensya na rin po. Sir, lilinisin ko muna po yung ano, S U V niyo, sir, kasi may lakad po tayo mamaya.
Hindi na, hindi na. Mag-day off ka. Deserve mo ng day off. Ipasyal mo ang kapatid mo.
Sige po, mauna na po kami.
Salamat po, boss.
Ma'am!
Sige.
Sige.
Tara, Becca.
Salamat po.
Ano to? Pamilyang burara? Naku, naku naman talaga.
Pamilya Burara.
Mm, pamilyang burara.
Ito kasi.
Tapos naman na yung burara.
Hindi! Ikaw yung nauuna.
Ayusin niyo kasi mga gamit ko.
Kasi, kung saan saan iniiwan yung mga wallet.
Hala, hala na. Sige na, okay na.
Siligpit nga kayo.